Hi guys, this is G, isang trabahador sa Taiwan. Topic natin today, magkano ang upa dito sa Taiwan? Siyempre kami, nandito kami sa Hsinchu is Hsinchu, parang Manila na rin ang rate. Kasi Taipei is Hsinchu is same na rin ang price. At ang presyo ng bahay namin noon nung nakuha namin to is 5,500 sa NT. Sabi, sumahin natin mga siguro around 8 to 9,000 sa peso per month yung bayad namin dito ng girlfriend ko. And then, habang tumatagal ka, every year tumataas siya. Ngayon, tumaas na siya ng 7,000 sa NT na. Tumataginting na. Nakakalungkot. It's 11,000 sa peso na. Ganun kamahal na ang bahay namin dito sa Taiwan. Pero nakakatawa sa Taiwan, ano kung bakit? Ang dadalhin mo lang, gamit mo lang. Kasi meron na kaming kama, meron na kaming aparador, lahat kompleto na. May ref na. And konti na lang dadalhin mo. Sarili mo na lang talaga. Kasi kompleto sila lahat. And may CR kami sa loob sa bahay. Hindi kami nag-share sa CR. And malapit kami sa pinaka-dorm namin. Kaya namin pinili itong bahay na to kasi walking distance lang kami sa dorm na. Kasi sumasakay kasi kami ng bus pag pumapasok kami sa trabaho. Kaya convenient na rin kami na lumipat kami ng sarili naming bahay. And maganda rin naman sa dorm. Yun nga lang, gusto namin ng privacy. Kung single ka din naman, kung gusto mo rin kumuha ng bahay, pwede rin naman. And nakakatuwa sa company namin, sobrang, sobrang luwag. Kasi alam ko, karamihan pa rin sa ibang company or ibang agency na dito sa Taiwan, mga company dito, hindi pa rin pumapayag sa stay out. And dun kami natutuwa kay PTI. Dun sa company namin na pumayag siya na mag-stay out, and then hindi na kami nagbabayad sa mismong dorm kasi iba pa bayad dun sa dorm eh. Once na stay out ka, magbabayad ka pa din mga ilang buwan. Pero babawiin mo rin naman yun kasi makukuha mo na rin naman yun. Hindi na nila ikakaltas yun sa dorm kasi dito ka na rin magbabayad dito sa sarili mong bahay. Yun nga lang, kailangan mo i-update yung address mo, lahat, maging legal, lahat-lahat para walang problema. Kasi mahirap na mag-stay out ka na hindi alam ng dorm, mahirap na kung ano pa nung may mangyayari sa'yo. E di sagot ka pa nila, sagot ka pa ng company. Kaya maging be honest kung gusto mo mag-stay out sa company, sa dorm, kailangan mo maging legal, sabihin mo sa kanila na ganito yung bahay nyo, and kausapin nyo yung pinaka-landlord na meron kami kasi kontrata na kung sino yung landlord namin, telephone number namin, cellphone number namin, address namin, doon nakadetalye talaga kung sino yung mga kasama mo sa bahay, kung ilan kayo sa bahay. Detalyado kami dito. Kaya, kinaganda sa may sarili kang bahay, privacy. And nakakaluto kami ng gusto namin, nakakain namin ng gusto namin. Kasi sa dorm, bawal magluto. Kasi ingat talaga sa sunog. And pero alam ko sa ibang company, at sa ibang dorm, pwede magluto. Kaya, Nakakatuwa din naman pag may sarili kang bahay. May privacy ka na, nakakaluto ka pa, and kahit sobrang ingay nyo, okay lang. Hindi ko tulad pag sa dorm, nahirap pa din kasi iba-iba kasama mo doon, iba-ibang shifting kasi kami. Kaya, yun lang kinaganda sa may bahay. Kaya gusto mong magtrabaho sa Taiwan or mag-apply dito sa Taiwan, kaya wag na kayo mag-isip ng kung ano pa kasi napakalapit dito sa Pilipinas. Huwag na kayo magdalawang isip, mag-apply na kayo. Kaya ingat kayo palagi sa mga mag-a-abroad na punta dito. Ingat kayo at sa mga nag-a-apply pa lang, huwag nang magbago isip nyo. Taiwan talaga number 1. Ako nga pala si G, isang manggagawa dito sa Taiwan. Paalam!